makapaapal ti adda nga kasasaad mo ubing kapay binendisyonan na kan ti apo iti pagsapulan nga isut maigapo nga iti bengbeng na napalalo naurnos bisngay ti buok mo napapateg dagiti arawat mo napigsa katawam na isem mo ta iti pitakam beng-beng na napalalo. Sabali ata o mangiling et kanyam, ubra enda iti itudo ta imam. Agtrabaho mahaan nga, nga agkargaraw, pitakam na beng-beng at daing ka panagdan. bengbeng beng-beng tapitakam, kayat nuwa punwen ti amin pagulsam. Adda nangi saas na sugal isut pakasarakam. Iti pirak na adu mangpunot bulsam. Tinu parmo na ariwawa ng lugar. Na imbis dung aw mangeg kitkin ng Iti naingil nga magay iti pidit, pidit mo bimara ti kastauna iti naingil adanong pinaturid na trignam na iniyaon mo na bengbeng na pitaka dahi tuyan ti pagbak na nga pitaka ti sabali inka ka kinalikaguman Dandumang nakaimatang katnas daaw Dagduma, inda ka ginabay di ka nasiputan Pitakam ana beng beng, kaya't da itibuningan Muna nga da, sikat na pulustuan Nanayunan beng beng, tipitakam Itirik na mga ragsak unay na ingil, in nagpadayan sumarno adara sinaganaan ita pagsitnget in kanting magay itipilit pilit mo in kapinabaran Itinaingil naingil adanong tidanag mo pinukaunan Simmango ka na ariwawa nga lugar Na imbes dungaw mangeg ketkin in ya un mun beng ay ayam ti agung inka binangkaan oras ti oras na gasat dagiti pirak ti ka inabak agpaalakan ti naingel timik ti nagarasaas insumbat Iti perbangun si kantai na ulaw di mo masiputan taglawlaw ibaslag-baslag mo na bingbing na pitakam hindi pa naging pisna demon na di mo napuputan dimtengen itibigat itiraya ti init matam na sisira iti in kat na pitakam ani bingbing ing pis na di mo maarikap <laughs> sikat na kigtot pitakam awananin lang yan ulong in kinudkub, matam ang luwalan imanehong lugan mo sika tay inatipadan di na puutan nga isukit na isaldam. di ka natnek bumawi na kinanam awan man pirak syak tay umutang ngayon isu tay nakailong lumang Iti utang mo Naganak na Arigin ginid Anapigsa Yung paay mo pamilya mo Naganak mo Ket mapulipulatan Gapot pa nang Dandalag Dakanyag Magsipog utang mo Di mo mabayadan Mabasak Dagiti Matama Iti mo Pagbababawya inaglabas di mo maisubli pay eh. Ngayon dagiti aldaw ket adupay. Ken apu dumawat kat pamakawan. Tumakder ka iti nakailong lumang. Iyawat mo day taimang. Ket tulungan na ka amakalungaw Aramid mo't naglabas talikudang Surutem na siya at ngalalan. Itaadahan niyang mapnetkan. Itikina agong imatang tiapuh kagura na unay.